So yan mga sisi ko, mga kasari, kararating lang ni Kuya Dave.
Malas.
Ba?
Mahulugan ko kalibo.
Ha? Pag sure ba?
Mahulugan ko kalibo. It's a prank! <laughs>
Ulitin mo, ano yung sabi mo?
Nahulugan ako isang libo. <laughs> Wala, surprise na tanan. Wala.
<laughs> Adi ba, gipanglabay oh. <laughs> I-prank niya sana ako, pero hindi niya ako naisahan. <laughs>
Oops, sad. Punto.
Grabe, isang libo mawala talaga. Susun. Ayan, mga sisi ko. Ito to. Ito yung pinabili kay Kuya Dave. Ko kay Kuya Dave pala. Dala talaga siya ng box para hindi masira. O, isda. Sabi ko ano? Sabi ko hipon. Ay, may hipon pa pala sa ilalim. Ayan, dito ko talaga gibuksan. Tapos, ayan, oh. Hindi makita. Hipon. Ulam namin bukas, Sunday. Yan. And bigas, nag-add si Kuya Dave ng bigas, mga kasari ko. Pilang sako na ron?
one three twenty.
Oh, tingnan mo, one three twenty. one three twenty, hindi ka pa mag-increase. Nasa harapan pa yung iba. one three twenty na nga, ayaw mo pang mag-increase. fifty-eight na yung kilo ng bigas namin. Tapos, uh, okay, nagpabili ako kay Kuya Dave ng half sack ng Super Q na bihon. Naputoy tulo, naputoy. <laughs> Biglang naputol yung <laughs> pag-video ko kasi sabi niya na hulugan daw siya ng isang libo. Ano ba yan? Grabe yung kaba ko sa'yo, Kuya Dave. It's a prank pala yon. Sayang pa yung isang libo. Mahirap kitain yun. Mahal pa naman yung bigas. Isang sako pa yun na bigas ba? Talaga si Kuya Dave. Nagpa-prank sa akin.
Limit kay yo. Ay ba ako yung video ikaw video na ako.
<laughs>
No.
Oo, ako, ako dapat to. Mali ka. Meron pa. Yan, meron pa sa harapan yung kanyang trolley bag na pinaka pinakamalakasang trolley bag ni Kuya Dave. Ten, teren. O, ganyan lang siya pag mamamalingki. Hihilain niya na lang, hindi niya nabuhatin pa.
Wala ang kwan.
Hmm?
Ang wala kayo bulat.
Mahal ang tuyo. Mahal daw ang bulad, mga sisi.
Okay. <laughs> Hello, Kuya.
May lame! <laughs>
<laughs> Anong nawala?
Isang libo sana yun. Na prank.
<laughs> Hindi, hindi niya, hindi niya ako na-prank.
Kaso niya, gi-off, gi-off. Na, na prank na sana, pero gi-off ang camera.
Eh. <laughs> Bye! Thank you! Ayan, mga sisi ko, may additional tayo na five sack na bigas. Tapos, one three twenty na. Last bili ni Kuya Dave is one three. Ngayon is one three twenty. And dito tayo. Kinabahan ako sa sinabi ni Kuya Dave na nawalan siya ng ano, ng one thousand. Tapos, wait lang. Ito, pinabili ko siya ng uh, plastic cups na number ten ang size kasi naubusan na tayo and shoe glue. Tapos, syempre, itong mga movie ay sa ano lang natin ito mabili mga sisi, sa palengke lang. Ayan. Grabe, parang pinakyaw na yata ni Kuya Dave yung movie sa <laughs> palengke. Inaubos niya lang. Tapos, itong bihon, mga sisi ko, open natin. Open natin itong, ano, itong bihon. Pag ganito, gusto ko sa wholesaler kami bibili kasi nga, napakamura lang po. So, ayan mga kasari, gusto ko talaga bumili ng mga ganito sa uh, palengke kasi nga, sa wholesale pala, sa palengke. Napakamura lang nito compare sa grocery. So, ito yung uh, sikat dito sa lugar namin, Super Q. Masarap naman po talaga kasi nagtry akong ito yung lutuin. Half sack ito, hindi ko pa ano, sure kung ilan ang laman. Nasa twenty-four pieces siguro, di ba twelve pieces is isang dosena. So, nasa twenty-four siguro ito mga sisi ko. Ayan. And meron pa dito sa loob ng kanyang trolley bag. Siyempre, mga tuyo na itong nandito, mga sisi. Ayan. Mga tuyo. Sabi ni Kuya Dave, mahal na daw masyado yung tuyo. May mga price naman dito, one sixty. Ayan, one sixty. Lagay natin dito. Tapos, itong, ayan, dilis. Ang dilis is two hundred ten. So, ibig sabihin, ang kilo ng dilis is four hundred twenty. Grabe ang mahal. Sumabay din ang presyo sa price ng bigas. And ito is harina. Ayan, <clears throat> napakabigat. Di na lang natin ilabas. Basta harina, limang kilo yan for sure. And nasa ilalim, lagyan natin ng light para maliwanag. Ayan, sibuyas na pula. Tapos munggo, paminta powder. Ayan, paminta powder. Bawang and luya. Ayan, nasa ilalim. So, napakalaking tulong talaga itong Trolley bag na ano, nabili ko mga sisi oh. Hindi na mahirapan si Kuya Dave na magbuhat pa ng mabigat kasi nga ayan oh, hinihila na lang, may gulong siya. Yan, nabili ko yan siya sa S M nung ano ko, price ko sa Upward. So, ito lahat yung nabili ni Kuya Dave ngayon sa palengke and <laughs> pinakyaw na ni Kuya Dave yung movie. So, ito na naman mamaya yung uh, i-display natin. Ano to? Toasted na pandesal. Ito ay para kay uh, Pupoy at Maki sa mga alaga namin. Tapos ito. So, ayan mga sisi, singit ko na lang din na kararating lang ng order ko from GrowSari. Nagkakahalaga ng five thousand seven hundred seventy-eight. Tatlong box lahat. Plus, mayroon tayo doong uh, konting ano lang, konting chichirya. So, ayan. And alam nyo ba mga sisi ko, super happy talaga ako kasi nga my sisters na si GrowSari. Ayan, ito pa naman yung pinakamabenta, pinakamabenta dito sa tindahan kasi nga mura. five pesos lang yung benta ko. Ayan, may, my sisters na si GrowSari. Ayan, ito yung, ito yung ano, oh, yung malaking sisters. Ayan, overnight. Apat ang laman, may free pa na isa. And <laughs> hindi lang sisters ang meron sila na happy-happy talaga ako kasi meron na namang bago Del. Ayan, may Del na si GrowSari. Andyan sa ilalim yung iba't ibang kulay ng Del. Natatabunan lang mga sisi ko. Ayan, so kunting pasilip lang naman. Kasabay ng mga napamili ni Kuya Dave. Ayan, dumating yung item natin from GrowSari. Ayan, Windrocks. So ito ay non-food. Ito dito ay yung mga pangmalakasang jampong natin na mabenta din sa tindahan. Ayan, may mga wings na sila. Jampong and noodles. Ang noodles na walang katapusang mabenta rin ang noodles. Tapos dito sa isang box, ayan, ang kape din na super mabenta sa ating sari-sari store mga sisi ko. Ayan, kompleto na naman ulit ang ating tindahan. Never nang magkakalbo ang tindahan natin ng dahil kay GrowSari. Okay mga sisi ko, siguro ito lang muna yung update natin for today, no? Kasi uh, kararating lang ni Kuya Dave, tapos may mga delivery pang from GrowSari. Medyo busy tayo ngayon mga sis. Okay, thanks for watching. Kami ay may kasabihan na kapag may tinanim may aanihin, kapag may sinuksok may madudukot. Bye for now. Love you all mga sisi. Bye-bye!